Yo, good morning. Ayan, yung kabady ko. Si Buddy Torreverde. Pero bago yan, syempre, uh, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayan nga, ano. Uh, wala yung mga ladies dito na caretaker. Dalawa lang kami sa entrance. Kasi nagpa-practice sila doon. Ayan, oh. Oh. Ayan, uh, tingnan natin yung isa kong kabady rito. Tayo muna natin yung ah, nag, ano, huhugas ng bigas. Tubig, luluto ng ano, ng langkang ginataan. Ang lahok ay sihing limban. Ayan, oh, si Buddy Limban ang aming chef cook ngayon.
So guys, oh, ang lahok namin, oh. Sihing limban.
Ayan, oh, sihing limban.
At saka sardinas.
Ha, sardinas, dalawa. Ito ay langka.
Langka.
Ayan, oh. With automatic na kalan. Bali, busy yung body ko pagluluto para masarap ang kainin ng mga nagpa-practice ng sayaw.
Ang sasayaw.
Kasi malapit na yung Christmas party namin sa ano na, December fifteen sa Tanay. Ngayon, sisilipin natin yung mga nagpa-practice ng sayaw. Ating gugulatin, ano. Ah, talaga nakikita ko na yung mga nagpa-practice. Ayan na. Ayan, ayan, ayun, ayun, oh. Yun, oh, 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 ayan na po. Ayan na. <laughs> Ayan na nga. <laughs> Oh, oh, ba, ay napakagaling ni Anggol. Oh, ay talagang, ba, ay si King ay talagang matindi rin ang banti. Talagang na may milantik. <laughs> Hmm. Iyo, magaling pala talaga si Anggol, oh. Talaga, oh, oh. Iyo, nahataw talaga. Galing, galing, oh. Ay, napakahuhusay. Oh.
Sabi ko yung pagigihinat, yun ay may pre yun. Pero may panay para uniform pala ni ma'am.
Talagang. Oh, palda po ang uniform na yan.
Oo. Uh, sabi ko, ay pagigihinat, kaya pina-uniform mo ni ma'am.
Oh.
Hindi.
Iyo, napakagaling nung nakadilaw. Aro, oh, oh. Napakagaling nung napakadi-, nakadilaw. Oh. Oh. Yeah. Mamaya na, hindi pa masyadong perfect. Dito muna tayo. <laughs> Ay, isang angler doon, oh, namimiwas. Maganda na panahon dito sa amin. Mainit na. Uh, mamaya aakyat kami sa bundok. Magawa kami ng guardhouse doon. Pagpapatuloy.
Ito muna tayo ngayon sa resort hanggang tanghali kasi hinihintay namin si O M. Kala namin na ano, padating. Ay bigla nag-chat. Bukas na lang daw siya kasi may aplikante dumating doon sa agency kaya bukas na lang daw siya pupunta dito. Kaya mamaya tanghali, gumanda naman yung panahon. Uh, punta kami sa taas at mag kami. Magtulong doon sa paggawa ng guardhouse. Uh, may nagraradyo. Admin, tawag ka?
Oo, oh, kanina pa.
Kapi, nandun ako sa may nagsasayaw, si Buddy Bird sa'yo na C R naman.
Ah, eh, report ko lang sana yung aksidente dito sa may sa atin, eh, okay na.
Kape, kape. Na, paano na naman diyan, buddy?
Eh, gustong kalabanin yung poste, eh, alam mo naman.
Kape na. Ah, yung poste dyan sa may pagitan?
Oh, ito, ito sa may kay Tatang.
Kape na yan. Sa likod ng ranger?
Oo, oh, eh, natanggal yung gulong.
Ay, delikado yan. Naitawag na kaya?
Ay, okay na. At naikabit na namin.
Kape, kape. Di naman na paano yung ano, driver.
Hindi naman at nakapreno agad.
Ba, ay, luwag ang tornilyo, no? Tatanggal ang gulong.
Sideways.
Ay, sige, sige. At kami <laughs> nanonood ng practice. Ay, magaling si Anggol sasayaw talaga.
Tingin-tingin nga ang Tatang.
Nakisuyo daw. Yan ako sa group chat, eh, hindi naman ito nang babasa.
Al- alin po?
Sir, saglit mo lang sa bahay.
Sige.
Makikisuyo po kay Erwin, importante lang po. Kaya nag-aantay na po ng tao.
Alam, may na-aksidente raw dun sa may boundary ng ano, pagitan ng lupa ng M D C dun sa may poste. Pero okay na raw, natanggalan pala yung gulong ng motor. Uh, ayun, tinulungan ni Tatang at saka ni kuwan na, Dasalia Vlog. Ayan, masaya sila sa pagpa-practice doon. Ge! Ano sila sa pagpa-practice doon sa may kubo na yun. Pa-practice sila.
Update ko kayo bukas dyan sa pa-practice nila kasi pangalawang araw pa lang kahapon na ano pa, ano pa lang sila, nanood sila ng mga mga step. Hmm? Hindi. Tapos ngayon binubuo na nila, may mga pwesto na yung pagsasayaw nila doon. Kaya bukas ah, maganda-ganda na siguro kalalabasan nito. Kaya bukas update ko kayo. Ayun na nga mga karesbak, ano, ah, so paano, hanggang dito na lang yung ating video at tayo ng bulabog lang sa mga nagsasayaw. Kaya nag-upload tayo ngayon. Tinatanaw-tanaw ko yung na-aksidente, ah, okay na naman pala yung motor, nakatayo na, naikabit na yung gulong. So ayan, paano, hanggang dito na lang at mamaya siguro upload ulit tayo ng video. Gagawa tayo ng video dun sa taas sa pag sa ginagawang guardhouse, ano. Kita-kita ulit tayo mamaya. Salamat nga pala sa mga suporta na binibigay nyo sa aking YouTube channel. Uh, unti-unti na ulit dumadami yung ating mga viewers. Ano, uh, sana patuloy na dumami at umangat yung ating YouTube channel. Uh, kaya kung di pa po kayo nakapalo at natapos itong video na to, uh, maraming salamat. Uh, paki-subscribe na lang po yung aking YouTube channel dyan sa baba. Uh, paki-share na rin po at saka pa-like para po dumami pa yung mga viewers na aking munting channel. Hanggang dito na lang po at kita-kita ulit tayo mamaya. Bye-bye!